Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Ayan. So for today's video, dahil nga nag-uulan dito sa atin, magluluto tayo ng nilaga. So ito yung ating gulay. At syempre ang ating beans. Ang lulutuin natin ay nilagang baboy. Nagpabili ako ng baboy kay Asis. Sabi ko, dahil nag-uulan ngayon, sabi ko magluluto ako ng may sabaw. Kumbaga masarap ba humigop. At malamig ang panahon, nag-uulan nga. Kasi palagi kaming manok-manok. Kaya sabi ko para mabago naman baboy. Pero sabi ko piliin mo yung magandang klase. Yung bang wala siyang amoy. So wala namang amoy itong nakuha niya. At saka sana maganda yung karne kasi minsan may matigas na karne ng baboy. At yun, nakakagulat lang. Kasi six hundred na ang per kilo ng baboy ngayon. Nagulat ako. Sabi ko, ano? six hundred ang per kilo? Grabe naman. Grabe naman ang taas. Sabi niya, ang karneng baka four hundred na daw ang per kilo. Sabi ko, naku, huwag na tayo magkarne, maggulay na lang tayo. <laughs> Buti pa ang manok. Manok, medyo mura-mura pa ang manok. Sa four, three, mga three eighty, ganun. Ang ano, ang manok. Kaya lang nakakasawa naman palaging manok. Minsan eh, kailangan din natin magkarne-karne minsan. Isda sana. Ang gusto ko namang isda, tilapia o di kaya yung pampano dahil nga hindi matinik. Wala naman. Masarap yun sana pang ano, sinigang. Sinigang o di kaya kinamatisan. Kinamatisang tilapia. Masarap din. Basta may sabaw lang ba kapag ganitong tag-ulan ba. Sarap lang maghigop-higop ba ng sabaw. Kaya yan. Ihahanda ko na to, mga gulay-gulay natin. Tapos, nagluluto kami ng kanin sa rice cooker. Kaya nilabas namin yung rice cooker na yan. Kasi sa pressure cooker, ibang luto ng kanin sa pressure cooker. Nung nagpakain kami sa mga pinsan ni Asis nung Tij, nagluto kami ng kanin sa pressure cooker, dalawang pressure cooker at saka sa rice cooker kasi nga madami sila, di ba? So, para magkasya di, yun ang niluto namin. Ngayon, yung texture na niluto sa pressure cooker, iba sa texture sa niluto sa rice cooker. Kaya sabi ni Asis, mas maganda daw yung luto sa rice cooker. Sabi niya, kasi sa pressure cooker, para nga naman kasing ano, glutinous rice, para siyang kaning malagkit yung bigas namin. Eh, hindi masyado nakakakain si Asis kasi nga malagkit. Ang gusto ni Asis na kanin yung medyo hiwa-hiwalay. Ganun yung gusto niya sa kanin. Eh ako naman, gusto ko naman yung parang malagkit style.
Nasasarapan naman ako sa ganun. Ayun, simula nun. Sabi niya, iba ang luto sa rice cooker. Sa rice cooker na lang tayo magluluto ng kanin, sabi niya. Kasi medyo ang kanin kasi doon ay hiwa-hiwalay. So, ito yung gagawin natin ngayon habang yung dalawang bata tulog. Pagdating ni Asher sa school, nakatulog siya. Pagod. O, dahil na rin siguro sa panahon. Masarap nga naman kasi ang panahon. Sarap matulog, sarap humilata, nakakatamad kumilos sa totoo lang. <laughs> And yun, nanonood ako ng balita at may bagyo na naman pala sa atin dyan. Parang mag-uulan-ulan yata ngayon dyan sa inyo. Kaya ingat, ingat, ingat tayo dyan sa Pilipinas, guys. Hindi natin alam ang panahon na napakatirik lang ng araw. Maya-maya biglang uulan ng napakalakas. Mamaya, ayan, may baha na naman. Kaya ingat-ingat tayo. Kahit dito, yung maghahalos magdamag maghapon niya na ulan-ulan na ganyan, yung sa may tulay, mataas na ang tubig. Lumaki na yung tubig doon. Kaya yung mga nangingisda, ayan na naman. Ayan na naman sila. Dala-dala na naman nila ang kanilang mga fishing net. At pumupunta sila doon sa ilog para nga mangisda nga naman. Pero ano din, ang lamig. Malamig sa labas. Si Asis nga, tuwing may ihatid na pasero, bumabalik siya dito sa bahay, lalo kagagaling lang niya sa, ano, sa sakit. Sabi ko din, wag siyang magpapaka, ano, wag siyang magpapaka, basa-basa ulan. Pag si Asis pa man din nagkasakit, eh, minsanan lang niya nagpakasakit, pero matindi ah. Doktor naman ang bagsak pag nagkasakit, hindi kagaya ba sa atin na masamang pakiramdam, hindi natin kailangan ng doktor. Self ano lang tayo, <laughs> medication. Inom lang tayo ng Panadol o di kaya Biogesic, Neozep. Gagaling na tayo. Pero si Asis hindi siya gagaling ng ganun. Kailangan siyang pumunta ng doktor. Pag nagkasakit yan, kailangan niya ng doktor para mabigyan ng tamang gamot. Kasi kung painom-inom lang siya ng binibili sa tindahan, hindi siya nagaling. Kaya sabi ko sa kanya, kapag nagkasakit na ano, ganyan, tapos gumaling na, sabi ko, huwag ka magpapakabasa, kagagaling lang sa sakit. Hirap na magkasakit si Asis. Lalo akong walang makatulong dito sa bahay. Mag-alaga ng mga bata. At saka mga bata din ah, maanuhan ng mga bata, ma hawaan niya mga bata, kawawa mga bata. Lalo si Asher. Alam niyo naman si Asher. Ang bilis mahawaan ng sakit. Pupunta ng school, may kaklase lang siya na nilagnat. Pag uwi niya, may lagnat na rin siya. Ganyan si Asher, guys. Kumbaga yung immune system niya hindi matibay. Immune system ni Asher. Alam niyo naman yan, di ba? Palagi kami doktor. So yun guys, magluluto na at hugasan ko lang to tapos magluluto na tayo.
So, ayan guys, luto time na tayo. Kagaya nakikita nyo guys, pinalabas ko muna yung tubig nung karne. At saka, ayan, kung nakita nyo, nilagyan ko siya ng asin kasi pag nilagyan ng asin yan, lalabas yung tubig niyan. Wala akong nilagay na kahit na ano, kasi palalabasin natin ang tubig niyan at palalabasin natin yung mantika nung mismong baboy. At yun yung gagamitin natin na pangprito ng kaunti sa karne natin. At saka, ayan, tuyo na yan siya guys. So kung nakikita nyo, dumidikit-dikit na. At dahil nga konti lang yung taba natin, ah, magdadagdag ako ng konting ah, mantika dito para maprito natin ng kaunti yung karne bago natin siya lagyan ng tubig. Bali, si Asis lang nagpatuloy sa mga paghalo-halo kasi nga nasa akin si Tonton. Ayan, nilagyan na ng konting mantika ni Asis para maprito natin ng konti hanggang sa maging golden brown. Kahit konting golden brown lang. At saka medyo matagal yung pagpapakulo kanina nung sarili niyang tubig. Kaya yung karne natin malambot na, medyo luto na rin yan. Kaya dire-diretsuhin na natin. Dire-diretsuhin na natin ang pagluluto natin dito sa ating uh, nilagang baboy. Bali, itong pagluluto ko ng nilaga, ibang style guys. Kasi nga, di ba madalas pag nagnilaga tayo, nagpapakulo ng tubig, ilalagay yung baboy, ganon. Pero dito kasi, mas prefer namin, lalo si Asis, yung medyo paprito siya para matanggal yung konting amoy, kung may amoy, may amoy man ng karne. Ayan, kagaya nakita nyo, naglagay na rin ng seasonings, naglagay na ng tubig, naglagay ako ng sibuyas, kamatis, at saka luya, at saka magic sarap, syempre. At syempre, salt and pepper. So, yan yung seasonings na inilagay ko. So, pakukuluin lang natin yan. Tapos, kapag kumulo na, at kapag naluto na rin yung ating kamatis, ilalagay na natin yung ating patatas. So, lulutuin natin ng konti yung patatas bago naman natin ilagay yung ating uh, string beans. At isusunod na rin natin na ilagay yung ating cabbage. Tapos, ayan, lulutuin na natin siya ng mga five minutes hanggang maluto yung ating cabbage. Ayaw ni Asis nang hindi masyadong luto ang cabbage. Kaya ang gagawin natin, lulutuin natin yung cabbage ng lutong-luto. So, eto na siya guys. Ayan na yung ating nilagang baboy. O, diba? At saka ulam na namin ito hanggang bukas dahil marami yan, hindi namin yan mauubos. Ulam namin to hanggang bukas ng umaga. Magiging brunch natin yan, yung matitira natin ngayon. So, yun lang yung ating video for today, guys. Thank you, thank you again for watching and see you in our next vlog. Bye everyone and God bless us all. Happy weekend!